At ngayon, alamin po natin ang update kaugnay sa pagbiyahe ng umano'y top drug lord ng Eastern Visayas na si Kerwin Espinosa pauwi sa Pilipinas. At nakatutok po roon live sa Abu Dhabi si Emil Sumangil. Emil.
Vicky, nasa loob ako mismo ng eroplano kung saan isinakay kani-kanina lamang si Kerwin Espinosa at siyang magdadala sa kanya sa Pilipinas. Nasa dulong-dulong bahagi ng eroplano si Kerwin Espinosa at kung makikita mo yung ating live video, nasa gawing kaliwa siya ng hulihang bahagi ng eroplano. Nilagyan nila ng kurtina ng Philippine National Police at ng mga tauhan nitong airline company na ating sinasakyan para ma-isolate at hindi ma-expose sa mga kababayan nating pasahero na nakalulan dito sa eroplano patungo ng Pilipinas. Nagkaroon tayo ng chance na makamusta si Kerwin at mula doon sa kanyang pwesto, siya ay nag-thumbs up. Yung mga operatiba ng Philippine National Police sa pangunguna ni Police Senior Superintendent Albert Ferro ang siyang nangangasiwa ng security plan na inilatag. Hindi natin namataan, Vicky, ang mga operatiba nitong Abu Dhabi Police. Yung mismong pag-turnover ay hindi natin nakunan, hindi natin nasaksihan bagkus pagsakay natin dito sa eroplano. Si Kerwin ay nasa kanyang posisyon na. At kasama rin natin si Miss Sandra Cam na aking nasa likuran, na siya yung nangangasiwa ng namamagitan at the same time para ligtas na maiuwi si Kerwin Espinosa. Galing siya sa piitan kahapon kung saan niya nakulong itong si Kerwin at ang tanging hiling daw ni Kerwin, sana ligtas siyang makauwi sa Pilipinas at hindi niya sapitin yung dinanas ng kanyang ama. So gaya ng aking nabanggit dito sa eroplano, nagbo-boarding na, pero kung makikita mo yung bandang dulo ay bakante dahil lang sa initial information na ating natanggap mula dito sa PNP, sinadyang ibakante at hindi talaga pinaupuan, ni-reserve yung mga karatig na upuan na kung saan nakaposisyon itong si Kerwin for security reasons. So mamaya ayon sa PNP, bibigyan tayo ng chance na makamusta at magkaroon ng formal na panayam dito kay Kerwin Espinosa. Pero aking nabanggit kanina, siya ay nag-thumbs up at mukhang hindi rin pinagbigyan yung kanyang hiling na hindi siya mapusasan pagsakay dito sa eroplano at yung mismong pag-turnover sa kanya ng Abu Dhabi Police. Sa mga oras na ito, Vicky, patuloy yung pag-board ng iba pang pasahero. Pero so far, walang nakikitang problema ang PNP hanggang sa mga oras na ito. Vicky.
Emil, gaano katagal ang biyahe, no, pabalik dito sa Pilipinas? At kailan darating nga sa Pilipinas si Kerwin?
9 na oras, Vicky, ang biyahe mula dito sa Abu Dhabi patungo sa atin dyan sa Pilipinas. Ang inaasahang paglapag sa Ninoy Aquino International Airport nitong eroplanong pinagsasakyan kay Kerwin ay bago mag alas 3 ng on or about 3 o'clock in the morning ng Biyernes. At ayon na rin sa PNP, sa direktor ng AIDG, si Police Senior Superintendent Albert Ferro, yung composite team ng Philippine National Police na maglalatag naman ng security plan sa Pilipinas at siyang magko-convoy mula sa airport patungo sa Campo Crame ay planchado na at wag na raw magtaka kung makakakita tayo sa airport tomorrow sa Friday morning ng mga naka-full battle gear na miyembro ng Philippine National Police dahil ito raw ay bahagi ng security plan sa pagbiyahe kay Kerwin Espinosa mula sa airport patungo sa Campo Crame. Si Binibining Sandra Cam ay nakausap kanina yung common law wife ni Kerwin sa telepono at pinarinig niya sa atin yung usapan at sinasabi na kung maaari ay alalayan yung kanyang asawa pauwi ng Pilipinas. Vicky.
Emil, panghuli na lang, pwede mo ilarawan sa amin yung atmosphere sa loob ng eroplano sa mga sandaling ito?
Nasa hulihang bahagi tayo nitong eroplano ng Philippine Airlines. Ang aktual na sitwasyon ngayon, tahimik at hindi man masyadong magulo dahil yung ibang pasahero ay bagaman pinapapasok at hindi naman na inihinto yung pagpapaboard ng ibang pasahero, ma-feel mo lang yung higpit ng security dahil yung mga flight attendant na ating katabi ay hindi masyado pinalalapit, lalo yung mga kagawad ng media at yung ibang mga pasahero doon sa section kung saan nakaupo itong si Kerwin Espinosa. Vicky.
Po mga planong panseguridad ng PNP para sa pagbabalik bansa nitong si Kerwin Espinosa. Pagdating sa airport bukas ay agad ipoproseso sa immigration itong si Kerwin at ihatid ng special team ng Anti-Illegal Drugs Group dito sa Camp Crame. Sa gate pa lang, hindi basta-basta makakapasok ang mga walang clearance habang hindi pa nailalagay si Kerwin sa custodial center. Sa PNP Custodial Center muna ididetene itong si Kerwin habang wala pang desisyon ang DOJ kung ipapasok ito sa Witness Protection Program. Pagdating dito sa Crame, nasa ang pipresenta si Kerwin sa media at sasailalim din sa booking procedures. Sa puntong ito, kasama naman po natin si Police Senior Superintendent Dionardo Carlos, tagapagsalita po ng PNP. Sir, magandang hapon po sa inyo.
Yes, Jiggy, magandang hapon mula po kay Chief PNP Police Director General Ronald De La Rosa.
Apo.
Magandang hapon sa lahat na nakikinig ng inyong programa.
Apo, dito sa pagdadala kay Kerwin sa Custodial Center, ano po, paano po ba ang magiging sistema niya? Meron siyang kahiwalay na selda kasi may iba pa rin high profile sa Custodial Center. So paano po magiging sistema dito?
Yes, magkakaroon siya ng designated room or space Habang siya ay nakadetine dito sa ating PNP Custodial Center. So, i-take into consideration yan ng Custodial Center, yung background ng tao at kung sino yung mga personalities na nandyan na po sa ating Custodial Center. Kung meron magkakaroon ng conflict, yan ay mga kinonsidera na po ng ating mga pinuno dyan sa Custodial Center.
Opo. Meron na ho bang, kumbaga parang latag ng seguridad, 24/7 ba ito babantayan? Kasi napakalaking personalidad sa ngayon, ay paano po ang magiging latag ng seguridad para sa kanya?
Well, the normal procedure under the PNP Custodial Center ay yun ang ipapatupad. Mahigpit naman yan. Siguro on the first 24 to 48 hours dahil nga bago si Kerwin na madidetine dyan. Ano? So, titingnan yan at the end of the, when it will eventually go to the normal way of securing these detainees dyan sa loob ng custodial center.
Opo, at sa pagta-transport po kay Kerwin, meron bang special arrangement po mula airport papuntang Crame sa latag din po ng seguridad?
Yes, nag-coordinate na po yung ating security team from the Anti-Illegal Drugs Group. Nag-dry run na po sila. All possible routes have been checked and inspected. Tapos, yung magiging proseso o yung mga gagawin. Pagdating, kailangan yung booking procedure, matingnan din yung kanyang kalagayan. So meron din po tayong magche-check ng kanyang a medical team would also look at the person. Once yan ay okay na, nais nating ipaalam sa taong bayan through our friends in the media, ay maipe-present naman po natin yung kung ano yung kaganapan and the latest on the person of Kerwin and his status. Yun po yung ating pong pinaplanong gawin. So we expect Kerwin to arrive either very late tonight o very early tomorrow morning. So nakahanda po tayo, naghihintay na po yung mga teams at medyo may konting paghihigpit habang hinihintay natin yung pag-transport sa kanya from the airport to the Camp Crame until he is placed in detention at the custodial center.
Opo, karaniwan ho sa mga high profile, para ikinukuha pa ng bulletproof na sasakyan. Sa pagkakataon po ngayon, meron ho bang provision na gano'n para kay Kerwin?
I believe this will be protective gear to ensure the security and safety of the wanted person, being high profile now. Siniguro na yan ng security team. Sino-sino ang maaring sumama Yan ay nakonsider na para kumbaga clear yung mga dapat na nakakalapit sa kanya.
Opo.
So coordinated na po tayo sa airport authorities at limitado lang po talaga yung magkakaroon ng access to the wanted person.
Opo. Ayaw ho niyang magpaposas, pero pag minsan ang suspect kahit nakaposas sa harap, eh nakakapang-agaw pa ho ng baril. So sa pagkakataong ito, paano po, paano niyo ho sisiguraduhin na hindi ho mangyayari yung ganong insidente?
Okay, ang handcuff is a restraining device for the security of the person and also our persons in authority, our police officer. It will be at the judgment of the escorting officer. But if we look at the standard operating procedure, lahat po sila ay dapat ay nare-restrain, nalalagyan ng restraining device. And then we assess it. But of course, medyo mahaba-haba yung biyahe.
Biyahe, opo.
Ikukonsidera yan na it will be under the watchful eye of the escort team. Sa fugitive retrieval, o katulad nga po ito, no, sa ginagawa ng team ngayon ni Senior Superintendent Bert Pero, yan ay one of the consideration when to remove the handcuff, if he will be handcuffed.
Opo. Yes, opo.
Ano pa yung ibang technique to restrain the person?
Opo.
And I will not elaborate on it anymore.
Opo, tama. Opo, opo.
Opo.
Eh, pero hindi nyo ba i-require na yung mga tatabi kay Kerwin sa loob ng sasakyan, pag galing na po ng airport papuntang Crame, eh wala hong dalang baril? Yung siguro martial arts expert o pwedeng hawakan na lang siya, parang gano'n. Meron ho bang ganong, kasi sa aeroplano wala naman talaga sila mga baril, so paano po ang sitwasyon?
Well, sa loob ng sasakyan, nakonsidera na yan ng security team.
Opo.
And the coordination we made, we will document everything. So a PIO team will be with Kerwin to document everything para mawala yung agam-agam.
Agam-agam.
But definitely, the assurance of the Chief PNP for the security of Kerwin is there.
Yes. Apo.
And ito pong naatasan na mag-secure sa kanya, eh, talagang susunod ho yan sa pinag-uutos ni General De La Rosa.
Apo. Sir, dun sa material, yung documentation na binabanggit niyo po, mabibigyan ho ba kaming mga taga-media ng access po sa documentation na ito, mga video man, kung ano man po?
Yes, we will be there to ensure na any, yes, opo, yan po yung role din namin na mapaarating din kagad sa inyo itong mga, well, whether it's a video recording or still photographs, that will be provided po by the PIO to the members of the press corps.
Yung kopya. Apo. Oo. Yes. Apo.